Sura al-qadr.
Ang dakilang gabi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sa ngalan ng Allah, ang mapagpala, ang mahabagin.
Inna anzalnahu fi laylatil qadr.
Katotohanan, ipinahayag namin ito ang banal na Quran sa panahon ng dakilang gabi.
Wa ma adraka ma laylatul qadr.
At ano ang makapagpapaliwanag sa iyo kung ano ang dakilang gabi?
Laylatul qadri khayrun min alfi shahr.
Ang pagsamba sa Allah sa dakilang gabi na ito ay higit na mabuti kaysa 1,000 buwan.
Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr.
Dito sa dakilang gabi, pumapanawag ang mga anghel at ang Ruh, ang Anghel Gabriel, na may dalang kapasiyahan sa lahat at may kapahintulutan ng kanilang Panginoon.
Salamun hiya hatta matla'il fajr.
Kapayapaan sa dakilang gabi na ito hanggang sa pagbubukang liwayway.